Top 10 Festivals. 10. Ang Dinagyang Festival ay isang taunang relihiyoso at kultural na pagdiriwang sa lungsod ng Iloilo tuwing ikaapat na linggo ng Enero bilang parangal kay Santo Niño. Kilala ito sa Ati Tribes Competition at Kasadyahan Festival at tinaguriang reyna ng lahat ng piyesta sa Pilipinas. 9. Ang Higantes Festival ay isang taunang pagdiriwang sa Angono, Rizal, kung saan may parada ng malalaking papier-mâché puppets. Nagsimula ito bilang pang-uyam sa mga mapang-aping hasyendero noong panahon ng Espanyol at ngayon ay ginugunita rin ang kapistahan ni Pope St. Clement I tuwing Nobyembre 22 at 23. 8. Ang Pintados Festival sa Tacloban ay isang kultural at relihiyosong pagdiriwang, inspirado ng mga sinaunang mandirigmang may tato, bilang paggalang kay Senior Santo Niño. Nagsimula ito noong 1987 at isinasama sa Kasadyaan Festival tuwing Hunyo 29. 7. Ang Pahiyas Festival ay isang makulay na pagdiriwang tuwing Mayo 15 sa Lucban, Quezon bilang parangal kay San Isidro Labrador, patron ng mga magsasaka. Ito ay pasasalamat ng komunidad sa masaganang ani. Ang mga bahay ay pinalamutian ng prutas, gulay, bigas, handicrafts, at makukulay na kiping. Ipinapakita nito ang agrikultural na tradisyon ng bayan at pasasalamat sa biyayang ani. 6. Ang MassKara Festival ay taunang pagdiriwang tuwing ikaapat na linggo ng Oktubre sa Bacolod, Pilipinas. Nagsimula ito noong 1980 sa gitna ng krisis sa ekonomiya at trahedya. Bumagsak ang presyo ng asukal, pangunahing ani ng lungsod, kaya maraming nawalan ng trabaho. Nilunsad ang festival upang itaas ang moral ng mga tao at magkaisa sila. 5. Ang Kadayawan Festival ay taunang selebrasyon sa Davao City na nagbibigay galang sa buhay, kalikasan, kultura, at mga ani. Tradisyonal na ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Agosto. Tampok ang makulay na street dancing na tinatawag na indak-indak sa kadalanan na naglalarawan ng mayamang katutubong kultura ng rehiyon. 4. Ang Moriones Festival ay isang taunang piyestang pasyon at relihiyoso na ginaganap tuwing Biyernes Santo, kadalasang sa Marso o Abril, sa pulo ng Marinduque, Pilipinas. Ang Moriones ay mga lalaki at babae na nakasuot ng mga costume at maskara na katulad ng mga sundalong Romano mula sa Biblia. Malalim na konektado ang festival sa mga tradisyon ng Kwaresma. 3.
Ang Panagbenga Festival, na kilala rin bilang Baguio Flower Festival, ay isang buwang pagdiriwang na ginaganap tuwing Pebrero sa Baguio, Pilipinas. Itinatag bilang parangal sa mga bulaklak ng lungsod at bilang pagsisikap na makabawi pagkatapos ng lindol sa Luzon noong 1990. Tampok sa festival ang mga float na nakatakip ng mga bulaklak at sayawan sa kalye. 2. Ang Ati-Atihan Festival ay isang taunang pagdiriwang sa Pilipinas na ginaganap tuwing Enero upang parangalan ang Santo Niño sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Aklan sa Panay Island. Nagaganap sa ikatlong linggo ng Enero sa Kalibo, ang kabisera ng lalawigan. Itinuturing na pinakamatandang piyesta sa Pilipinas, kaya't nakakuha ito ng titulong Mother of All Philippine Festivals. 1. Ang Sinulog Santo Niño Festival ay isang taunang kultural at relihiyosong kaganapan na ipinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Enero sa Cebu. Ang mga pangunahing aktibidad ay nagaganap sa lungsod ng Cebu, na ginagawang sentro ng mga pagdiriwang ng Santo Niño sa Pilipinas. Ang piyesta ay tinatawag na Grandest Festival in the Philippines.